So ayan, magandang araw mga kabukid. So yung kahapon nakabili tayo ng Jetmatic at tangke. Ito na sila. Yung tangke, nandun yung Jetmatic. So hindi pa natin ma-install hanggat hindi natin nabububong dito. So kailangan mabubong na dyan, hanggang doon. Tsaka yung flooring, kasi doon sa kabila ng yerong yan, doon yung Jetmatic. Ngayon, ang <laughs> ginagawa natin, lumubog ang mga gulay natin. Ayan, magmula kagabi, kahapon, umuulan. So ayan, linubog. So syempre hindi maganda sa gulay ang ganyan. Gumagawa kami ng ano dito. Ay, napuno din itong mini fish pan. So ayan, gumawa kami ng daan para pumasok dito yung tubig. Kaya lang dahil puno, hindi na rin mag-overflow yan doon kahit gawa kami ng daanan ng tubig. Kasi baka yung tubig sa paligid natin is pumasok lang dito. Kaya yung ginawa namin, ayan yung Robin, sineset up natin. Sineset up yung Robin. Sisipsipin tubig doon. Labas dito. Papasok natin sa palay. Bubuksan natin to. So ayan. Hindi pwedeng gano'n nababasa yung GoPro natin dahil butas na yung pindutan ng record niya. Update tayo mamaya guys. Ayan, sineset up ni Papan Tyson. So ayan guys. Paandar na natin. Naka-minor lang. Pero malakas siya, no? Miniminor ko muna kasi isasara ni Papan Tyson doon, bubuksan sa palayan natin para itong dalawang anong to, yung para sa pagkain natin, matubigan, para makahagis ng abono mamaya. So ayan guys. Ayan ang mga tubig na kailangan nating maalis. So kung mapapansin nyo, ang lakas na din ng agos papunta dito sa fish pan na inilalabas natin tubig. So yun, pupunta sa palayan natin para makapaghagis mamaya ng abono. Medyo tumataba na daw yung ano. Mauna kasi nga anihin tong hindi ko alam ano sa Tagalog, pero kalublob ang tawag namin. Itong dalawa, para pagkain yan, maunang aanihin yan kaysa doon sa 222. Kaya maghahagis na lang pa fertilizer mamaya.
Yan, malakas na rin ano. Ayun guys, medyo mabilis-bilis na. Linalaliman pa ni Bapan Tyson yung ano, daanan ng tubig doon. Ay, tapos na pala siya. Ayun. Linaliman pa niya para mas mabilis ang pag-agos ng tubig. Yan lang ang problema sa gulayan natin sa likod. Lumulubog talaga. Kaya dati nagtanim ako ng ano dyan, sili. Medyo nalugi tayo doon dahil linubog. Hindi pa namin na, syempre first time, hindi pa namin nalagyan ng daanan ng tubig, yung kanal, wala pa tayong water pump nun. Kaya ayun, nasira yung mga tanim natin na sili. Ganitong panahon din yon. So at least ngayon may patubig tayo. May tinatawag dito Robin o water pump. At least na ano, nababawasan. So magluluto muna ako ng almusal para makain na kami ni Papang Tyson. Ayun guys, kakadating lang natin, bumili tayo ng gas para sa water pump. Kaya lang naubos na yung tubig ng mini fish pond doon. Pero may tubig-tubig pa dito sa doon sa gulayan natin. So hinayaan muna natin, tuloy-tuloy pa rin kasi ang ulan. At check natin yung sapa doon, baka lumaki. So ayun guys, hindi naman siya tumaas. Hindi naman tumaas yung sapa. Pero ang lakas ng agos. Ibig sabihin, marami ang tubig na ano. Kasi nasira yung ano na doon. Yung tinabon doon nasira. Hindi ko lang alam sa may piretel. Lakas oh. So punta naman tayo doon sa may piretel. Napakalaki ng ilog. Tapos may mga namimingwit daw. So check natin. So ayun guys, dito sila kumukuha ng hito. Ay, lakas. Doon galing yan, sa likod natin doon.
Meron pa daw pong pumasok doon malaki daw.
Maragula. Oo.
Boy, ayun sila.
Kaya kung makababa pa tatugig kan danong. <laughs>
La, nagbibideo yung vlogger la. Hello.
Hello. Ayun guys, ang lakas.
Saan ka pupunta na?
Uy, pataman ako bagkaken. <laughs>
Ayun, nakalay.
Hindi na kaya ng timba. Sakit na ng timba.
Di ba ka nagbabasa? Nilalaglag ka.
Sa cigarette.
Ha?
Kukunan, wala ka payong.
Nag-aano pa si Timbong eh. Ha? Nag-aano si Timbong.
Wala kayo payong doon?
Sabi kayo magibisi ko.
Ang aming luklukan! Ban! Ayan, yan, yan! Wala nga talaga doon na rin eh. Sa gulo na pa mo eh. Loko lalo nyo rin para ka pa rin, no? Patamabos la.
Darating tanong niya eh. Hirap na po eh.
Nung mo Mary Crap ini pare, limbog na kaya kanyan. Mary Crap yan mo eh.
Ito wala po daw!
Yan ang pati.
Kakanta mo makanya na, tuto wala rin ito.
Ito na?
No, kita rin ito, kita rin.
Dala ba? Kaya bulos na? Dala ito.
Mani ko ala. Di ba kitang siminto makanyan? Ito nga kita lang susuba makan, salakan talang makan.
Nano la, African?
Nitib ata, matuling lang.
Ah, may tiblang?
Ay, pero pag-vlog, oh.
Ba?
Bye, guys.
Kamu mama.
Ah.
Dang! Dang!
Arel mo.
<laughs> Dito guys, nasira yung ano. <clears throat> Naipon yung water lily. Ano kailangan kayo, no? Ah, paano ba sanda ka rin na? Bata, may kaya na makatakot ka niyan.
Yung water yun. Ano yung water lily?
Ate, may akong balik na.
Sino ba? Ay, siguro na.
Wow. Diyan lang may susita. Ay, yung motor to. Ah, ito. <clears throat>
Darating na pa ako.
Baka na pa kanyan to, ah. Pag chainsaw na.
Kamututan ko.
To, may kanya na, may kabag na naman ka rin, no?
Sabi.
May kuha na pala lalam to, oh.
Mas marami pang salita na ba? Yes.
Ay, pinitan ba yung gawa?
Mas sabi kami.
Oo.
Alin pa ba? Yan, no? Yan. Nakakatakot yun. <laughs> Ayun guys, nakauwi na kami ng dito sa farm. So ayan, dalawang beses na namin pinaandar yung makina. Kaya ng umaga. Tapos pinatay ng mga 1 o'clock. Tapos napuno ulit yan guys. So pinaandar ko ulit siya ng mga 3:30. So alas 5 na. At least ang point, medyo may gastos dahil sa gas. Pero at least hindi ganun kababad sa tubig yung tanim natin. Yan. Siyempre, yan lang ang medyo kalaban dito sa taniman natin dito sa likod. Talagang lumulubog. So, before kasi walang daanan ng tubig. Yan, wala to. Yan, wala yung mini fish pan. So, wala kaming choice. Tapos wala pa kaming robin nun. Gumamit ako nun pang limas is ano, yung pump ng ano, ng aquarium. So, nag-ano pa kami ng extension dito mahaba. <laughs> Hindi rin siya, pre, hindi sapat yun. Yun nga robin, 'di ba? Hindi na ano. So ayan, tignan natin. Dito na lang tayo dumaan. Ay! Saan? Dito pala sa loob, nakapag ano na ako guys. Hindi ko na na-video kanina. Ayan. Nakapag pruning ako.
Ang ginagawa ko guys, yan, kapag may flower na dyan, magmula sa flower na yan, yung kasunod na dahon o nagiging sanga, aalisin na lahat yan hanggang baba. Ganyan ang ginagawa ko. Ganyan ang ginagawa ko ngayon, method. So at least pag mag-aano na tayo niyan, maglalagay na tayo ng letting, hindi mahirap dahil, saka maaga tayo maglalagay ng letting ngayon eh. Dahil wala siya magiging sanga sa ilalim. Parang ang problema ko lang nito is talagang bumaba itong balag natin. Anyway, aayusin din namin bukas yan. Ano yun namin ng alambre, dagdagan. Mukhang tatangkad tong talong natin, tatama na sa balag. Pero ayusin namin yung balag. Dito tayo dadaan. Yan, bali yung dalawang tudling doon, tsaka yung dalawang tudling doon pa lang ang naano natin, na pruning. Ay, naabot ng bibi siguro, sayang. Eh naman. Hindi ko napapakawalan yung mga bibi natin. Ang dami na rin bunga ng patola natin guys. Oh. Doon, ang dami na rin napitas ni Bapan Tyson. Ang dami pa sa loob. Hindi na, ayan, update na rin natin. Ito pa yung isang bunga. Yan. <clears throat> Ang dami pang kasunod ng bunga niyan guys. Ito talaga hindi na umasense ito. Baka iputulin ko na lang. So ayun na rin mga talong natin. Dito tayo. Dito muna tayo sa mga talong natin nagbubunga na. May before dumating yung bagyo, last week ata yun, or last week. Dahil hindi na nga tayo nakaka-harvest na maayos sa mga talong natin. So siyempre research, research kung paano makontrol ang stem borer at anong tawag doon, yung pati bunga kasi nabubutas. So ayun, hindi ko ata na vlog <laughs> yun dahil ako lang mag-isa. Ang ginagawa ko, kunwari meron ba sample dito? Tingin tayo ng sample ng, ayun. Kunwari yan. Kunwari nag-start pa lang. Kakat ko na yan. Kakat ko na dito. Tapos yung pinagputulan na yon, yung inalis na yon, hindi ko sa baba lang nilagay. Kinuha ko lahat yon, pati mga talong na bunga. Kinuha ko lahat yon at ilalagay ko dun sa ano, dun sa swamp fertilizer natin. Kung hindi man naman kayo gumagamit ng swamp fertilizer, sunugin o kaya ibaon. Dapat wala kasi buhay pa yung uod doon. Siyempre makakapag ano pa sila, generate pa. Kaya ganoon. Tapos mag-i-spray ako, nag-i-spray ako ng gabi as in yung madilim na. Doon ako nag-i-spray.
Nagkataon, once ko lang nagawa yun, nasira yung sprayer natin. Ay yung stick. So nakakabili ko lang. Ang problema naman is hindi kamatch. So gagawa muna natin ng paraan. Kaya kung natuloy lang yun, kahit siguro mga 3 nights or 3 to 5 days o 3 to 5 nights ako nag-i-spray, baka wala na yan. Baka wala na yung mga baka makapag-harvest na tayo sa susunod ng magaganda ulit na bunga. Anyway, tututukan ko na rin yung sa talong natin yan. Dahil siyempre, doon tayo kumikita kahit paano, nakaipon yon. Tapos dito pa, palaki na yung mga tinanim natin talong. Ayan pa, ito hindi ko pa na pruning yan. So bukas ko na itutuloy. Tingnan din natin yung tanim naman natin dito. Ang dami pa linalabas. <laughs> So gusto ko matuyo lang yan para ay maano yung tubig, para at least bukas ng umaga, if ever, papaanda rin ulit namin. Pero itatabi namin, hindi namin iiwanan dyan yung makina. Maganda lang sigurado, pero hindi naman malikot dito. Pero siyempre, siguraduhin na natin. Konting trabaho lang naman yan. Ayan pa yung isang bungang opo. Ayan. Meron pa dun. Tsaka mga patola. Yung mga patola talagang wala, hindi sila mahaba. Anyways, galing yan sa government eh. So next time, alam na natin kung anong mga kailangan bilhin na binhi o ano na itatanim para at least bukod sa napapakinabangan kinakain, may bebenta natin. So ayan na. Ganda ng palay oh. Yun. Nakapagpatubig kasi kami nung isang araw din dyan. Tapos sumunod din naman ang bagyo. Ubusin ko lang yung laman ng mini fish pan. So ayan, kapal na din ng ano natin. Kapag medyo umayos-ayos ang panahon, mag-pruning ako ng mga dahon dahil mag-ready tayo pag may dumating ulit na bagyo. Buti nga, yung bagyo ngayon is, nakalimutan ko pangalan, Carina ba ata? Hindi siya ano, mahangin, ulan lang siya. And then yung bayabas dito, hinahanap ko, nawawala. Hinahanap din ng Papang Tyson, wala daw. Kung nahulog yan, makikita namin ang bunga dyan eh. Anyway, siguro hindi sa atin yun. <laughs> Meron naman siyang kasunod. You know. Diba?
Pag nag-start nagbunga yan, tuloy-tuloy na rin yan guys. Tapos kanina, yun. Galing tayo dun sa, ano ko na lang harap camera. Dun sa, <clears throat> parang maliit na dam yun eh. Bagong gawa yun guys. Nasira. Sabi nung una, nung hindi pa nakikita, nung hindi pa namin pinuntahan ni Babang Tyson doon, ang sabi nila is, hindi daw agad na ibuksan, nabuksan. Kasi may parang ililip na ganun yon na plate. Ililip yon gamit ang meron silang ano dun eh, chain block, para pag lumaki yung tubig, aagos lang. Ang naging problema, sobrang dami ng ano guys, sobrang dami ng water lily. So kahit mabuksan yun guys, <clears throat> feeling ko magbabara din. Dahil sobrang dami, hindi lang galing sa amin dito ang mga water lily. Galing pa ng ibang lugar yan, sa Kitangil Bridge, lahat ng dinaanan ng Kitangil Bridge na may water lily, doon lahat pumunta. So ayun, sana okay yung katabing bahay kung saan nasira yung dam na yun, yung maliit na dam. Actually sa video, kung makikita nyo sa ilalim, wala na siyang lupa, tubig na siya. So pag nagtuloy-tuloy, baka maano yung bahay, pero sana wag naman, kawawa naman yung nakatira doon. Try natin bukas kung makabalik tayo doon. Kung di masyadong busy, kung magano tayo ng update. Pero nandun na, kanina nandun na rin si Cap. So syempre, may ano na doon, may kumbaga, may ginawang paraan na kung paano ba ang gagawin doon. So yun, pag-pray natin na sana hindi na lumaki yung tubig doon sa ilog para hindi masira yung bahay doon. So ayan. So dito ko na po tatapusin yung vlog. Magkita-kita po ulit tayo bukas. Maraming trabaho ngayon. Ingat po palagi. Adios.